Hindi ako nananalbaya.
Ayan, oh.
Bibiro lang ako.
Oh, boy. Eh, haluin mo, boy. Haluin mo, boy. Haluin mo. Haluin mo, boy. Aba, ang gata. Ay, sus, Mariusip. Ayun.
Sana all.
Yan yun, oh. Ay, sus, Mariusip. Haluin mo, haluin mo.
Yum, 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 yum.
Agay, ang daming malunggay ginataan. Ah.
Nalusak na yung kalabasa.
Lusak talaga yan.
Yan ang mga the best na mga luto. Yung mga gata na manamis-namis yan, boy.
Mm.
Yung gata, manamis-namis yan.
Matamis talaga yan.
Oh.
Oh.
Ay, sus Mariusip. Yung maganda yung kalabasa, boy, lusak-lusak siya.
Oo.
Yung lusak kunti. Oh. Hala. Sus Mariusip. Luto. Ay, luto na yung kalabasa.
Hindi pa.
Ayun na.
Hindi pa.
Oh. Ha? Ayun na.
Ayun na.
Luto na.
Ay, gago.
Ba?
Ano?
Ano? Asin.
Asin, <laughs> gago ka.
Asin.
<laughs> Ayun na,
Yan, ito yung malalaki. Yung ano, rakso. Lagyan natin ng baboy, boy.
Huwag na. Okay na yan. Yung plain lang.
Ay, Muslim pala yan, boy.
Muslim?
Oh. Oh. Yan, boy. Magic sarap, boy.
Ano?
Ha?
Okay na.
Magic sarap.
Bakit ayaw mo ng baboy?
Na, wag. Haram.
Haram lang yan dito.
Muslim kasi. Muslim kasi yan, boy.
Hindi, Muslim na talaga siya?
Oh.
Oo, dati pa.
Nag-Muslim yan dito.
Ah, dito siya nag-Muslim.
Oh.
Kasi yung ano, Muslim.
Agoy, ang sarap. Tapos hipon, ang lalaki. Agoy! Tikman mo yung, tikman mo yung atat. Tikman mo, tikman, tikman, tikman mo yung alat, tikman.
Teka lang, hindi pa na natutunaw yung magic eh. Hindi. <laughs> Ano yung ano?
Magic. Lalagyan niya pa daw ng magic para mag-magic sila.
Oh, so malunggay. Tapos daming malunggay, boy. Balance yan, boy, balance.
Sa atin, puro malunggay lang eh.
Oo, puro malunggay lang.
Puro malunggay lang yung apoy.
Oh.
Hiningi pa sa kapitbahay.
Basta. Ano na? Ano na? Oh, board of tester.
Hindi. Hindi pa. Hindi pa. Alat.
Sarap. Eh, grabe ang gata, oh. Pagkalamia.
Lami lang gataan na iya kay kuan. Fresh.
Manamis-namis mo, boy.
Tamis. Nilagyan ko ng asukal eh. <laughs> Tamis talaga yan. Nilagyan ko ng asukal eh.
Eh, ipalabas mo yung ano, ipalabas mo yung hipon, hipon. Palabas mo. Allah! Allah! Sus, Mariusip, labas. Labas ang palaman, oh. Oh.
Panghatag niya.
Agay, kalami. Pwede na yan.
Okay na yan.
Oh, pwede na yan.
Oh, tikmay.
Tikme. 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 Eh.
Ano yung mga tao na dito?
Ay, pwede na. Sige. Sige na. Takpe. Kakain na tayo.